Sino raw itong journalist ang inisyuhan ng memo ng kanilang opisina matapos mabisto na madalas itong maglakwatsa sa abroad? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, may team daw itong journalist na madalas magbiyahe sa loob at labas ng bansa para maging content ng kanilang programa. Kaya naman pagdating sa abroad, ang ibang miyembro ng team ang lumalagari ng task. Habang itong si journalist ay panay lang ang pasyal kasama ang girlfriend. Pintahan nyo na ang journalist na inisyuhan ng memo dahil sa mga junket na biyahe sa abroad ay bigatin sa industriya kuno. Kayo mga kateletabloid, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.